Diyos ay pinoprotektahan ka ng makapangyarihan. Maramdaman mo ito. Siya ay nasa iyong tabi, tinataboy ang mga hindi dapat umabot sa iyo. Ang proteksyong ito ay totoo, narito, ngayon, bumabalot sa iyong buhay. Kahit na hindi mo makita, kumikilos ito, tahimik at tuloy-tuloy, tulad ng isang kalasag. Magtiwala. Ikaw ay inaalagaan, ginagabayan, at walang puwersa na makaaway ang kapangyarihan ng ilaw na bumabalot sa iyo. Hindi mo kailangan makita upang maniwala. Ang Diyos ay kumikilos ng tahimik sa mga bagay na tila di nakikita, ngunit nagbibigay ng pagbabago sa bawat detalye ng iyong buhay. Habang ikaw ay nagpapatuloy, kahit na hindi mo maintindihan kung bakit marami kang labanan, siya ay nag-aalaga na sa mga nasa unahan. Ang mga daan ay inaayos, ang mga panganib ay itinataboy, at ang mga butas na maaaring makapinsala sa iyo ay dinidikitan. Siya ay kumikilos ngayon. Nararamdaman mo ba ang bigat ng iyong pasan? Ang pakiramdam na lahat ay nakasalalay sa iyo, na kailangan mong lutasin, lumaban, magmadali, at hindi pa rin alam kung magiging maayos. Ang proteksyong ito na inaalok ng Diyos ay hindi lang laban sa mga bagay na galing sa labas, kundi pati na rin sa mga bagay na galing sa loob, ang iyong mga pagdududa, takot, at insekuridad. Kilala ka niya, alam niya ang mga pumipigil sa iyo at ang mga nagpapaatras. Huminto ka sandali. Huminga. Unawain na bawat iyong desisyon ay mahalaga, ngunit hindi ito higit sa pag-aalaga niya sa iyo. Lahat ng iyong naranasan hanggang dito ay pinahintulutan, hindi para pahinain ka, kundi para palakasin ka. At ngayon, sinasabi niya sa iyo, ako ang may kontrol. Ang mensaheng ito ay hindi lang para paluwagin ang iyong puso, kundi para ipaalala sa iyo na may direksyong ibinibigay. Marahil nararamdaman mo na naglalakad ka ng mag-isa, na ang katahimikan sa paligid ay labis na mabigat. Hindi madaling magtiwala kapag tila lahat ay magulo, alam ko. Ngunit magtiwala. Ang proteksyong ito na iniaalok sa iyo ng Diyos ay patunay na hindi ka niya pinabayaan. Sa halip, siya ay pumapaligid sa iyo ng isang lakas na hindi mo inaasahan. Ang lakas na ito ang sumusuporta sa iyo kapag ang iyong mga binti ay nanghihina, itinatayo ka kapag iniisip mong hindi mo na kaya. At higit pa, ang proteksyon na ito ay hindi nangangahulugan na hindi ka haharap sa mga kahirapan. Ibig sabihin, sa gitna ng mga ito, hindi ka mawawasak. Ang pinagdaraanan mo ngayon ay bahagi ng mas malaking layunin. Bawat luha, bawat pagsisikap, bawat pagdududa, walang nasasayang dyan. Ginagamit niya lahat para sa iyong kabutihan. Maniwala, may nangyayari sa likod ng mga eksena. Inaayos ng Diyos ang mga piraso. Hindi mo kailangang malaman kung paano, hindi mo kailangang maunawaan lahat ng mga bakit. Kailangan mo lang magpatuloy. Bawat hakbang, alalahanin na hindi ka pinabayaan. Binubuksan niya ang mga pintuan na hindi mo alam na umiiral, isinasara ang iba na maaaring makasakit sa iyo. Sa tahimik na galaw na ito gumagalaw ang Diyos. Huwag maliitin ang inihahanda para sa iyo.
Pinoprotektahan ka ng Diyos tulad ng isang ama na nagpoprotekta sa anak. Hindi ka niya hinahayaang maging lantad, hindi niya pinahihintulutan na harapin mo ang mga laban na hindi mo kaya. Kapag dumating ang bagyo at darating ito, nandyan siya, bilang matatag na bato, bilang ligtas na silungan. Magtiwala sa batong iyon dahil ito ang susuporta sa iyo. Ang mensaheng ito ay para sa iyo na pagod na, para sa iyo na nararamdaman ang bigat ng mundo sa balikat. Sinasabi sa iyo ng Diyos, nakikita ko ang iyong mga laban, naririnig ko ang iyong mga panalangin, alam ko ang iyong puso. Huwag kang sumuko dahil hindi kita sinukuan. Itaas mo ang iyong ulo. Hindi ka nag-iisa. At hindi lang ito tungkol sa pagprotekta sa iyo, kundi pati sa pagpapalakas sa iyo. May itinatayo siya sa iyo. Maaaring hindi mo maintindihan ngayon, pero magtiwala ka sa proseso. May mga bagay na ihahayag lamang sa tamang oras. Ang kailangan mo ngayon ay maniwala na ikaw ay inaalagaan. Nararamdaman mo ba ang pagbabago? Hindi ito basta damdamin lang. Ito ang kasiguruhan na ikaw ay protektado. Hindi ito tungkol sa perpeksyon o sa hindi pagkakamali. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na, kahit sa iyong mga pagkakamali, patuloy kang inaalagaan ng Diyos. Kilala ka niya ng lubusan, alam niya kung sino ka, at kahit na ganoon, pinipili ka pa rin niyang mahalin, ingatan, at protektahan. Ngayon ang tamang oras upang pumangon. Nariyan ang proteksyon. Huwag kang matakot sa darating sapagkat siya na ang nag-aalaga. Magtiwala. Lumakad. Kasama mo siya. Palaging kasama siya, palaging kasama siya. Pinalilibutan ka. Hindi mahalaga kung ano ang sinusubukan kang pabagsakin, hindi mahalaga kung gaano kalakas ang mga hangin o gaano kataas ang mga alon. Naghanda na ng depensa ang Diyos bago pa man dumating ang pag-atake. Ang proteksyon na ito ay hindi pansamantala, hindi nawawala sa isang sandaling pabaya. Ito ay palagian, hindi natitinag, dinisenyo para sa kinakaharap mo ngayon at sa mga darating pang pagsubok. Alam ng Diyos kung nasaan ka. Alam niya ang kalaliman ng iyong pagod, ng iyong mga duda, at maging ang mga pagkakataong tinatanong mo kung kaya mo pa bang magpatuloy. Alam niya ang iyong pinakamalalim na pag-isip, ang mga hindi mo magawang ipahayag. Gayunpaman, pinipili ka pa rin niyang protektahan. Pinipili ka pa rin niyang ipaglaban. Maaaring ngayon, ramdam mo na ikaw ay tila nakakulong sa isang cycle na walang katapusan, may isang problema kang nalutas, at may isa pang susulpot. Umusad ka ng kaunti at may humihila sa iyo pabalik. Nakakainis, alam ko. Ngunit pagtuunan mo ito ng pansin, nananatili ka pa ring nakatayo. Hindi ka nakarating dito ng mag-isa, kahit minsan inisip mo na ikaw lang. Ang proteksyong ito, ang di nakikitang lakas na ito, ang siyang humawak sa iyo kapag ang lahat ay tila magugunaw. Ngayon na ang oras upang maniwala. Hindi sa mga pagkakataon, hindi sa iyong nakikita, kundi sa iyong nalalaman. Hindi ka dinala ng Diyos dito upang iwanan ka.
Hindi niya sinimulan ang gawaing ito upang pabayaan. Bawat hakbang, bawat laban, bawat tagumpay, lahat ay may mas mataas na dahilan kaysa sa iyong nakikita ngayon. At habang nag-aalala ka sa ngayon, siya ay nag-aayos na ng bukas. Nararamdaman mo ba ang magaang pakiramdam? Iyon ay ang kanyang pag-aalaga sa aksyon. Hindi ito mahika, hindi ito koinsidensya. Ito ay totoo. Siya ang nagsisiguro na ikaw ay ligtas, kahit na hindi ito mukhang gayon. Ang kaligtasang ito ay hindi nakasalalay sa iyong ginagawa o hindi ginagawa. Ito ay ang kanyang pagmamahal na pinipiling protektahan ka. Ito ay ang kanyang katapatan na nagpapanatili sa iyo. Huminto sandali at mapagtanto. Narito ka pa rin. Hindi dahil sa iyong lakas o sa iyong swerte. Ito ay dahil sa kanyang proteksyon. At ito rin ang proteksyon na patuloy kang babalot kahit sa mga araw na pakiramdam mo'y wala ka ng lakas. Siya ay nasa iyo. Palagi. Ang mensaheng ito ay hindi para magbigay sa iyo ng walang laman na pag-asa, kundi upang ipaalala sa iyo ang isang bagay na matibay, totoo, at palagian: hindi ka kailanman nabigo ng Diyos. At hindi siya magsisimula ngayon. Kaya, kapag naramdaman mong nag-iisa ka, kapag tila walang nakakaintindi sa iyo, tandaan ito, siya ay nakakakita, siya ay nakakaalam, siya ay nagmamalasakit. Pinoprotektahan ka niya laban sa mga bagay na iyong napapansin at laban sa mga bagay na hindi mo inaasahan. May mga panganib na hindi kailanman nakaabot sa iyo dahil inalis na niya ito bago pa ito lumapit. Ilang beses ka nang nailigtas nang hindi mo namamalayan. Iyon ang esensya ng kanyang pag-aalaga, tahimik, ngunit makapangyarihan. Ngayon, bumangon ka. Hindi mahalaga kung anuman ang nagpapahinto sa iyo. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang sakit o ang pag-aalinlangan. Sinasabi ng Diyos, ako ay nasa iyo. Ikaw ay aking pinanghahawakan. Ako ang iyong proteksyon. Magtiwala ka. Kahit na ang landas ay tila hindi tiyak, kahit na ang mga hamon ay tila napakalaki. Siya ay naroon. At hindi lang ito tungkol sa pag-survive. Nais ng Diyos na ikaw ay mabuhay, na ikaw ay magsikap, na maglakad ng may kumpiyansa, na nalalaman na walang, talagang walang, makaagaw sa iyo mula sa kanyang mga kamay. Iyon ang pangako. Hindi ka niya iiwanan, hindi ka niya pababayaan. Kapag ikaw ay nadapa, siya ay magtatayo sa iyo. Kapag ikaw ay umiyak, babawasan niya ang iyong mga luha. Kapag hindi mo alam kung ano ang gagawin, siya ang magiging iyong gabay. Tandaan, ang Diyos ay hindi nagkakamali. Hindi siya nalulugi. Hindi siya nakalilimot. Siya ay nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong buhay, kahit sa mga sandali na tila lahat ay wala sa kontrol. At alam mo kung bakit. Dahil ikaw ay mahalaga sa Kanya. Ikaw ay mahal, ikaw ay protektado, ikaw ay inaalagaan. Kaya't huwag hayaang paralisahin ka ng takot.
Huwag hayaan ang mga pagdududa na nakawin ang iyong kapayapaan. Nasa mga kamay kanya na siyang may kontrol ng lahat ng bagay. At kung siya ang may hawak, maaari kang mamahinga. Ang labanan ay hindi iyo, sa kanya yon. Nakasisiguro na ang tagumpay, kahit na hindi mo pa ito nakikita ngayon. Magtiwala. Lumakad. Itaas ang ulo. Nasa iyo ang proteksyon, hindi lamang ngayon, kundi araw-araw ng iyong buhay. Siya ay magsilbing bantay sa iyong pag-alis at pagdating. Siya ang kalasag na magpoprotekta sa iyo sa lahat ng kasamaan, ang liwanag na magbibigay ilaw sa iyong mga hakbang. At kapag dumating ang mga bagyo, dahil darating ang mga ito, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang iyong muog. Siya ang kanlungan na hindi kailanman nabibigo. Siya ang katiyakan na hindi matitinag ng anumang panganib. Ngayon, huminga ng malalim. Damhin ang katotohanang ito. Ang Diyos ay kasama mo. Palagi siyang naroroon at palaging sasa iyo. Walang makakapagbago niyan. Kailangan mong maintindihan na ang pangangalaga ng Diyos ay hindi isang bagay na nagaganap lamang sa pagkakataon o lumilitaw lamang sa oras ng kagipitan. Siya ay naroroon sa bawat detalye, sa bawat segundo ng iyong buhay. Mula sa sandali na iminulat mo ang iyong mga mata sa umaga hanggang sa paglapat mo ng ulo sa gabi, naroroon siya. Ang simpleng katotohanan na narito ka ngayon ay isang buhay na patunay ng kanyang proteksyon. Maraming bagay na maaaring nagkamali, ngunit hindi nangyari. Mga sitwasyon na dapat sana'y dinurog ka, ngunit hindi ka naabot. Hindi iyon swerte, hindi iyon pagkakatugma. Iyon ay Diyos na nag-aalaga sa iyo. Nakikita niya ang mga bagay na hindi mo nakikita. Alam niya ang nasa likod ng liko ng daan habang ikaw ay sa harap lamang. At dahil alam niya, kumikilos siya bago pa dumating ang panganib. Maaari ka pang magtanong, ngunit bakit ako nakararanas pa rin ng mga pagsubok? Ang sagot ay simple, ang mga pagsubok ay hindi nangangahulugan na inabandona ka na ng Diyos. Sa halip, ito ang larangan kung saan ang kanyang proteksyon ay nagiging higit na malinaw. Sa gitna ng bagyo mo natutuntunan na ikaw ay nakatayo pa, na kaya mo pang magpatuloy, kahit na sinasabi ng paligid na hindi mo na dapat kaya. Diyos ay hindi nangangako ng isang buhay na walang mga laban, ngunit siya ay nagsisiguro na wala sa mga ito ang magiging mas mahirap kaysa sa iyong makakayanan. Siya ay nagsisiguro na siya ay sasamahan ka sa bawat isa sa kanila, pinapalakas ka, ginagabayan ka, at pinoprotektahan ka. Hindi mo kailangang dalhin lahat ng mag-isa. Ang bigat na iyon sa iyong mga balikat, siya ay handang dalhin para sa iyo. Ang hinihintay niya lamang ay ang iyong pagtitiwala. Tiwala ang kanyang hinihiling ngayon. Hindi isang bulag na tiwala, kundi isang tiwalang nakabase sa mga nagawa na niya. Tumingin ka sa nakaraan. Tignan mo ang mga pagkakataong inisip mo na hindi mo kakayanin, ngunit nakayanan mo.
Ang mga pagkakataong tila walang solusyon, ngunit may pintuan na nagbukas. Yan ang Diyos sa aksyon. Yan ay siya na nag-aalaga sa iyo. At alam mo kung ano ang mas kamangha-mangha? Ang proteksyon na ito ay hindi nakadepende sa iyo. Hindi ito tungkol sa kung gaano katama o mali, tungkol sa kung gaano kakalakas o kahina. Ito ay tungkol sa kung sino siya. At siya ay tapat. Siya ay matatag. Siya ay di nagbabago. Ang kanyang pagmamahal sa iyo ay hindi nababawasan, hindi nagbabalik-balik, hindi nawawala. Kahit na magkamali ka, kahit na magduda ka, siya ay nananatili. At siya ay patuloy na nagpoprotekta sa iyo. Maaaring iniisip mo na lampas ka na sa hangganan, na ang mga bagay-bagay ay hindi na kayang ayusin. Ngunit pakinggan ito, para sa Diyos, hinding-hindi pa huli. Hindi siya gumagana sa iyong mga limitasyon. Hindi siya nakakulong sa iyong mga kalagayan. Siya ay mas dakila kaysa sa lahat ng ito. At ito ang kadakilaan na nag-aalaga sa iyo ngayon. Nararamdaman mo ba kung gaano ito katotoo? Hindi isang abstraktong ideya, hindi isang bagay na nangyayari lamang sa iba. Ito ay para sa iyo. Pinili ka ng Diyos. Sinabi niya, "Narito ako, ako ang iyong kanlungan, ako ang iyong kalasag." At iniimbitahan ka niya na magpahinga sa proteksyon na ito, na itabi ang takot, ang kawalan ng katiyakan, ang pighati. Hindi ka niya nilikha upang mabuhay na may mabigat na puso, upang laging maglakad na may nakayukong mga balikat dahil sa bigat ng buhay. Gusto niya na magkaroon ka ng kapayapaan, isang kapayapaang higit sa pagkaunawa ng tao, isang kapayapaan na nagmumula lamang kapag alam mo na ikaw ay pinoprotektahan, na ikaw ay nasa mga kamay ng isang kailanman ay hindi nabigo. At hindi isang malayong bagay ang proteksyong ito, na nakalaan para sa isang hindi tiyak na hinaharap. Para ngayon ito. Sa mismong sandaling ito, ang Diyos ay nag-aalaga ng mga bagay na ni hindi mo alam na kailangang kalingain. Siya ay naghahanda ng mga daan na tatahakin mo pa lamang, nilulutas ang mga problemang ni hindi mo pa napapansin na umiiral. Iyan ang kung sino siya. Siya ay ang Diyos na nagmamalasakit. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Magtiwala ka. Hindi ito tungkol sa pagsubok na unawain ang lahat, dahil may mga bagay na lampas sa ating pag-unawa. Ito ay tungkol sa pagsuko sa katiyakang, anuman ang mangyari, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo, Siya ay nasa iyong harapan, Siya ay nasa iyong likuran. Pinalilibutan ka niya ng kalinga. At higit sa pagprotekta sa iyo, itinataas ka niya. Binibigyan ka niya ng lakas upang magpatuloy, upang harapin ang anumang darating. Dahil hindi lamang niya nais na mabuhay ka, nais niya na ikaw ay mamuhay, na maranasan ang pinakamaganda na handog niya para sa iyo. Nais niya na maunawaan mo na, habang nagtitiwala ka sa Kanya, walang makakadurog sa iyo. Maaari kang humarap sa mga labanan.
Maaari silang maging matindi. Ngunit tandaan, walang labanan na mas malaki kaysa sa lakas ng isa na lumalaban para sa iyo. At siya ay nagtagumpay na. Ito ang mensahe para sa iyong puso ngayon, ang Diyos ay nagpoprotekta sa iyo, ginagabayan ka, iniibig ka. Kasama mo siya palagi. Ngayon ay ang sandali ng pagpapasya. Pahihintulutan mo bang baguhin ng katotohanang ito ang paraan ng iyong pamumuhay? Hahayaan mo bang sakupin ng katiwasayan ng pag-alam na protektado ka ang iyong puso? Iyan ang nais ng Diyos para sa iyo. Nais niya na mabuhay ka ng may katiyakan na ikaw ay ligtas sa kanyang mga kamay. Bumangon ka. Lumakad ng may kumpiyansa. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo. Palagi. Inaalagaan ka ng Diyos. Hindi ito magandang kasabihan o walang laman na aliw, ito ang katotohanan. Siya ay nasa tabi mo, sa mismong sandaling ito, pinoprotektahan ang bawat detalye ng iyong buhay. Hindi mahalaga ang laki ng laban o ang lalim ng sakit na iyong hinaharap, hindi siya sumuko sa iyo. Sa kabaliktaran, siya ang may kontrol, nagpaplano ng mga daan na ipapahayag pa lamang. Kung sa ngayon ay nararamdaman mo ang bigat ng pagod, alalahanin mo, hindi mo pinapasan ang bigat na ito ng mag-isa. Pinapalakas ka ng Diyos kahit na nauubos na ang iyong lakas. Siya ang kanlungan sa mga sandali ng walang kasiguraduhan, ang kuta kapag ang lahat ng nasa paligid mo ay nagkakagulo. Ang proteksyong ito ay totoo, palagian, at kumikilos sa iyong buhay, kahit sa mga sandali na hindi mo napapansin. At alam mo kung ano ang mas kamangha-mangha. Ang proteksyong ito ay salamin ng walang kondisyong pag-ibig na mayroon siya para sa iyo. Isang pag-ibig na hindi nakabatay sa iyong mga merito, na hindi nababawasan sa harap ng iyong mga pagkukulang, na nananatiling matatag sa bawat pangyayari. Nakikita ka niya, kilala niya ang iyong mga laban at pinipiling lumakad sa iyong tabi. Ngayon, ito na ang oras para magtiwala. Magtiwala ka na inaalagaan ng Diyos ang lahat, na wala siyang naliligtas sa kanyang pamamahala. Magpatuloy sa may katiyakan na hindi ka nag-iisa. At higit pa rito, hayaan mong baguhin ng tiwala na ito ang iyong araw, ang iyong mga pagpipilian, ang iyong buhay. Kung ang mensaheng ito ay nagbigay ng kabuluhan sa iyo, huwag mo itong sarilinin. Mag-subscribe sa channel para makatanggap ng mas marami pang mensahe na katulad nito, mag-iwan ng like para mas marami pang tao ang maabot ng salitang ito, at ibahagi sa mga komento. Ano ang pinakanadama mo habang binabasa ang tungkol sa proteksyon ng Diyos sa iyong buhay? Mahalaga ang iyong pakikibahagi at nakakatulong upang kumalat ang pag-asa. Sama-sama tayo!